Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikilala mo ang limang hayop na may pinakamalakas na kagat. Ito yung mga hayop na kayang durugin ng buto ng tao dahil sa kanilang bite force. Habang tinatalakay natin ang mga amazing na hayop, makikilala nyo rin ang mga pambihirang tao. Simulan natin ang kwentuhan sa pagong na matatagpuan sa ilog ng Amerika. Ito ang alligator snapping turtle. Sa unang tingin, mukha itong estatwa. Ngunit magugulat ka sa kaya nitong gawin. Panglima sa ating listahan ng mga snapping turtle dahil ang kagat nito ay may lakas na 1,000 pounds per square inch. Para magka-ideya ka kung gaano kalakas ang 1,000 PSI o pounds per square inch, katumbas ito sa tao na nadaganan ng motor na may timbang na 500 kilos. Sa sobrang lakas, kaya nitong dumurog ng pakwan. Madali lang din sa kanila ang dumurog ng pinya. Dahil dyan, dapat kang mag-ingat, lalo't delikado ang makagat ng pagong na ito. Kung ikukumpara sa mga tao, meron lamang tayong puwersa na 160 PSI. 6 na beses na mas malakas ang kagat ng snapping turtle kaysa sa kagat ng tao. Pero paano nga ba nalalaman ng mga scientist kung ano ang puwersa ng kagat o bite force ng isang hayop? Ang sagot, yan ay dahil sa machine na tinatawag na InnoBite. Ito yung machine na dapat mong kagatin para masukat kung gaano kalakas ang iyong bite force. Pwede rin itong gamitin sa mga hayop gaya na lamang sa kung paano sinukat ang bite force ng piranha. Iyang nakikita mong kinagat ng piranha, yan ang machine na sumusukat sa puwersa ng hayop. Pwede itong gamitin sa anumang hayop basta't curious kang malaman kung sino ang may pinakamalakas na kagat. Curious tuloy ako kung gaano kalakas ang kagat ng taong walang ngipin. Malakas kaya sila mangagat? Sa tingin ko, oo. Ang mga snapping turtle kasi ay wala ring ngipin pero sobrang lakas mangagat. Gaya na lamang ng susunod nating bida na wala ring ngipin ngunit may kagat na pamatay. Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Tumungo naman tayo sa nagtataas ang puno ng Amazon Forest para makilala ang hayop na may pagkalakas-lakas na kagat.
Ito ang mga macaw parrot at sila ang pang-apat sa ating listahan. Mukha silang magandang alagaan, ngunit iwasan mo ang makagat nito. Ito kasi may bite force na aabot sa 1,200 PSI. Mas malakas ng kaunti kaysa sa snapping turtle at halos 4 na beses na mas malakas kaysa sa kagat ng pitbull. Ang mga macaw parrot ang kinikilala bilang ibon na may pinakamalakas na bite force. Importante sa mga parrot na ito ang magkaroon ng malakas na bite force dahil sobrang tigas ng kanilang pagkain. Ilan sa mga pagkain nito ay matigas na buto, matigas na mani, at matigas na prutas. Maski ang matigas na niyog ay kayang balatan ng macaw. Dahil dyan, huwag mo itong basta-basta hahawakan dahil kaya nitong putulin ang iyong daliri sa isang kagat lang. Kung labanan ito sa pabilisan ng pagbukas ng buko, abay may mga tao na kayang humamon sa mga parot. Sobrang tigas ng balat ng niyog kaya mapapangiwi ka habang pinapanood mo ang lalaki na to. Akalain mo yon? Gamit lang niya ang ngipin sa pagbabalat. Ang lalaki sa video ay si Chief Cap Teo Tafiti ng bansang Samoa at ito ang hamon na hindi niya aatrasan. Ang galing! Gawa ata sa bakal ang ngipin niya. Kung wala ka namang matigas na ngipin, baka meron kang matigas na ulo. Ito ang hamon na hindi inatrasan ni Muhammad Rashid para lang buksan ang sandamakmak na niyog. Dahil sa kanyang husay, nasungkit niya ang Guinness World Record bilang pinakamaraming binasag na niyog gamit lang ang ulo. Guys, huwag niyo itong gagayahin dahil sila ay mga pawang eksperto. Gayunpaman, mas kabibiliban mo ang mga parot dahil likas na sa kanila ang may malakas na bite force. Malas nga lang nila dahil kapitbahay nito ang hayop na susunod sa ating countdown. Sa loob ng makapal na gubat ng Amazon, nagtatago ang mabangis na hayop. Isa ito sa kinatatakutang hayop ng mga parot. Ito ang mga jaguar at sila ang pangatlo sa pinakamalakas na bite force sa Animal Kingdom. Ang kagat nito ay nakapagtala ng 1,500 PSI. Bahagyang mas malakas sa kagat ng parot, samantalang dalawang beses na mas malakas pa sa kagat ng leon. Importante sa mga jaguar ang may malakas na pangkagat dahil ang ilan sa kanilang tinatarget ay hindi basta-basta.
Kumakain kasi ito ng buwaya na alam naman natin kung gaano katigas ang balat. Sa tuwing sila ay nagugutom, tinatyagaan nitong buksan ang matigas na shell ng pagong. Ito ang mga dahilan kung bakit nag-evolve ang jaguar bilang mammal na may pinakamalakas na bite force. Kung ikukumpara sa mga tao, mahina lang ang ating pangkagat. Malakas kasi tayong kumain ng mga bagay na malambot. Pero kung ganito katangkad ang burger na ihahain sa'yo, makakaya mo bang ubusin? Ito ang tinatawag na CN Tower Burger na kinikilala bilang pinakamatangkad na burger sa mundo. May tangkad ito na 5 talampakan at tumitimbang ng 8 kilo. Upang simulan ng burger, kailangan magprito ng 15 beef patty. Saka ito papatungan ng 1 kilo ng bacon, sandamakmak na keso at bubuhusan pa ito ng sauce. Kapag ready na ang burger, pwede mo na matikman ang amazing na CN Tower Burger. Nagkakahalaga ito ng $300 o 16,000 pesos. Eh ikaw ba, kaya mo bang ubusin mag-isa ang ganito kalaking burger? Kung ang mga jaguar ang tatanungin, siguradong kaya nilang ubusin ang 8 kilong burger. Pero maski ang mga jaguar ay siguradong mangingilabot kung makakaharap nila ang hayop na susunod sa ating countdown. Tumungo naman tayo sa malalim na karagatan para makilala ang top 2 na may pinakamalakas na kagat. Ito ang mga pating. May 500 uri ng pating sa mundo, ngunit ang mga great white sharks ang nakapagtala ng may pinakamalakas na kagat. Ang isang pating na may haba na 21 feet ay may bite force na 4,000 PSI. Halos 3 beses na mas malakas pa sa kagat ng jaguar. Para magets mo kung gaano kalakas ang 4,000 PSI, katumbas ito sa tao na nabagsakan ng bato na may bigat na 2 tonelada. Kaya naman siguradong gutay-gutay ang karne kapag kinagat ng pating. Kahit mukhang nakakatakot ang kagat ng pating, merong lalaki ang kayang tumapat sa palakasan. Dito sa bansang Czech Republic, sumikat ang bodybuilder na si Rene Golem Richter. Maliban sa pagpapalaki ng katawan, pinagmamayabang din niya ang kanyang malakas na bite force. Siya na marahil ang tao na may pinakamalakas na kagat. Ilang beses na kasi niyang pinatunayan kung gaano katigas ang kanyang bunganga. Dahil sa kanyang pambihirang kagat, halos lahat ng bagay na mabigat ay kaya niyang buhatin.
Biruin mo, kaya niyang hilain ng truck na may bigat na 10 tonelada gamit lang ang bibig. Sa nakalipas na 10 taon, umabot na ng 20 records ang nakuha ni Rene Golem Richter sa Guinness World Record. O mga bata, huwag niyong gagayahin ang kanyang ginagawa dahil si Rene Richter ay isang pawang propesyonal at dumaan siya sa maraming pagsasanay upang makuha niya ang ganitong talento. Ang isa pang huwag niyong gagayahin ay ang paglangoy kasama ng mga pating. Pero kahit ang mga pating ay magugulat sa kung anong hayop ang nakakuha ng numero unong pwesto sa ating countdown. Ngayong nakilala nyo na ang apat na may pinakamalakas na bite force, ito na ang oras para makilala ang top 1 sa ating countdown. May ideya ka ba kung anong hayop ito? Ito ang halimaw na matagal nang kinatatakutan sa ilog. Sila ang mga buwaya at ito ang may pinakamalakas na kagat sa lahat ng mga hayop. Merong 24 species ng buwaya na nagkalat sa mundo, ngunit ang mga Nile crocodile ang may pinakamalakas na bite force. Ang isang Nile crocodile na may timbang na 1 tonelada ay may bite force na 5,000 PSI. Sobrang lakas kung ikukumpara sa kagat ng pating. Dahil sa lakas ng kanilang bite force, nakakayanan nilang hilain papunta sa tubig ang anumang hayop mula sa lupa. Napakatulis pa ng mga ngipin nito kaya siguradong hindi mabubuhay ang sinumang malalapa ng buwaya. Ito ang mga dahilan kung bakit ang buwaya ang numero 1 sa ating listahan. Kung magkataong maglaban ng buwaya at pating, sino sa tingin mo ang mananalo? Maraming nagsasabi na mas malakas ang buwaya, pero para sa akin, sa tingin ko lang naman, mas malakas ang mga pating. Ngayong nakilala mo ang limang may pinakamalakas na bite force, ano pa kaya ang hayop na hindi ko naisama sa ating listahan? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay L. Gabriel Yap at L. Laika Shane Yap Pangilinan. Hello rin kay John Cale Giliaron. Shoutout kay Monsieur Martin Igne. What's up kay James Palas? At kay Ma'am Nelia at Dwayne Escultura. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!